Namatay si Happy Dos Santos, ina ng singer-actress na si Tippy Dos Santos, matapos maaksidente ang kanyang asawang si John sa isang bakasyon sa Seoul, South Korea. Siya ay 58 taong gulang. Ang pagkamatay ni Happy ay kinumpirma ng kanyang pamilya sa kanyang Facebook account noong Sabado, Disyembre 30, na nagsasabing siya ay ipinaglaban ang kanyang buhay, ngunit sa huli ay nagpasya ang Panginoon na iuwi ang kanilang pinakamamahal na maligayang tahanan. Minamahal na pamilya at mga kaibigan, noong Disyembre 30, 2023, ang ating pinakamamahal na si Happy ay pumanaw matapos magdusa ng mga pinsala mula sa isang aksidente sa trapiko sa Seoul, Korea. Ang sakit ng pagkawalang ito sa aming pamilya ay hindi mailarawan at mamimiss namin siya araw-araw. Ang ina ni Tippy ay inilarawan bilang ang liwanag ng buhay at mundo ng kanyang asawa at sinasabing ang pinakamaalaga at mapagmahal na ina na maaaring hilingin ng sinumang anak. Hinding-hindi namin makakalimutan ang pagmamahal at kaligayahan na dinala niya sa aming buhay, at alam namin na marami siyang naantig sa parehong paraan. Mangyaring ipagpatuloy ang lahat ng magagandang alaala na ibinahagi niya sa bawat isa sa inyo sa inyong mga puso. We love you forever, dearest bride, Mama, and Lolly Haps. Ang anunsyo ay dumating isang araw pagkatapos kumuha si Tippy sa kanyang Instagram account upang humingi ng mga panalangin mula sa kanyang mga tagasunod matapos na masangkot ang kanyang mga magulang sa isang aksidente sa sasakyan sa tila isang maikling bakasyon sa South Korean capital. Hindi pa nagsasalita ang actress-singer tungkol sa pagkamatay ng kanyang ina sa social media habang sinusulat ito.